At para sa ating mga balita ngayong araw na ito, pinakamalakas na hurricane sa kasaysayan, bumayo sa Jamaica. Afghanistan, niyanig ng six point five na lindol at higanting landslide, tinabunan ang bansang Uganda at Kenya. Amoy ng lupa at putik ang bumabalot ngayon sa hangin ng Jamaica. Dagdag pa rito ang usok mula sa mga nasusunog na debris at ang singaw ng gasolina mula sa mga generator.
We don't have no access to no money, no light, no gas, no food, nothing we don't have. Jamaica wreck, we need help, help!
Umaalingawngaw din ang mga hampas ng mga martilyo at kuskos ng pala sa iba't ibang lugar. Kasabay ng pilit na pagbangon ng mga taga-Jamaica mula sa pinsalang idinulot ng Hurricane Melissa na bumayo sa kanilang isla. Martes, October twenty-eight, twenty twenty-five, hinambalos ng Category five na Hurricane Melissa ang bansang Jamaica sa Central Caribbean. Taglay nito ang hanging umaabot ng one hundred eighty-five miles per hour batay sa record ng U S National Hurricane Center. Mas mataas ito sa minimum na one hundred fifty-seven M P H. Ito na ang pinakamalakas na bagyo na naitala sa modernong kasaysayan ng bansang Jamaica. Kapantay ito ng Labor Day Hurricane na tumama sa Estados Unidos noong nineteen thirty-five. Bago pa man ito tumama sa lupa, nagbabala na ang mga opisyal sa Jamaica na walang imprastrukturang makakaligtas sa lakas nito at iyon nga ang nangyari. Kabilang sa mga lugar na tinamaan ng matindi ay ang kanluran at timog kanlurang bahagi ng bansa, partikular ang mga coastal towns ng Black River, Saint Elizabeth at Westmoreland. ninety percent ng mga bubong sa mga kabahayan ang tinangay, pinaguho ang mga kalsada at pinutol nito ang supply ng kuryente at komunikasyon sa mga nabanggit na lugar. Sa katunayan, anim na pung porsyento ng buong bansa ay wala pa rin kuryente hanggang ngayon at maging ang mga water system ay hindi rin gumagana. Dahilan kung bakit nahihirapan ang mga relief operations at tumataas ang banta ng pagkalat ng sakit na dulot ng maruming paligid. Isinailalim na ang buong bansa ng Jamaica sa disaster zone at ginamit na rin ng Pangulo ang emergency powers nito para gamitin ang lahat ng resources ng bansa.
Ipinadala na ng National Disaster Management System ang mga sundalo at rescue team para linisin ang mga baradong kalsada, maabot ang mga liblib na komunidad at maghatid ng pagkain, tubig at gamot. Kabilang sa mga matitinding naapektuhan ay ang mga pasilidad na kinakailangang sana sa mga relief operation, gaya ng mga ospital at estasyon ng pulis. Matindi ang sirang tinamo ng mga ito at posibleng tumagal ng ilang buwan bago muling magamit. Sa kabila nito, patuloy ang mga pulis at sundalo sa paglilinis at pagtulong sa mga komunidad na pinadapa ng bagyo. Na-activate na rin ang Catastrophe Bond payout na nagkakahalaga ng one hundred fifty million dollars na inihanda para sa mga kalamidad at gagamitin ito sa mga gawain sa pagbangon at rehabilitasyon. Naglabas rin ang opisina ng punong ministro ng mga larawan ng tindi ng pinsala para na manawagan sa international community ng tulong upang maipagpatuloy ang kanilang pagbangon. Naglibot-libot din siya sa mga pinakaapektadong lugar para tiyakin sa mga mamamayan na muling makakatindig ang kanilang bansa. Sa parokya ng Saint Elizabeth na tinaguriang bread basket ng bansa, wasak ang mga pananim at mga lupang sakahan. Ayon sa isang opisyal doon,
Dumaan ang Jamaica sa masasabi kong isang sa pinakamatinding panahon. Matindi ang pinsalang tinamo ng ating mga infrastruktura. Ang Saint Elizabeth na tinaguriang breadbasket ng aming bansa ay labis na naapektuhan. Buong Jamaica ang dumaranas ngayon ng hagupit ni Melissa.
maging ang makasaysayang simbahan ng Saint John's Anglican Church sa Black River na isa sa mga pinakamatandang gusali sa kanlurang Jamaica ay winasak din. Napapalibutan ng ito ngayon ng mga bunto ng debris. Ayon pa sa isang mamamahayag doon, wala pa daw nakakasaksi sa ganito kalakas na bagyo sa kasaysayan ng kanilang bansa.
This one was a category five. In fact, it's the most powerful hurricane on record. It reached wind gusts of two hundred forty-one miles per hour. It looks like what a tornado would do. It's absolutely devastating to see, and the country has never experienced something like this.
Sa bayan ng Santa Cruz sa timog ng Saint Elizabeth, isang napakalaking landslide ang bumalandra sa kalsada. Halos maging putikan na ang buong bayan. Dinamay din ng hurricane ang mga bansang Dominican Republic at Haiti. Batay sa tala, umaabot na sa limampu't pito ang kabuuang bilang ng mga nasawi at inaasahang patuloy pang madadagdagan ito habang nagpapatuloy ang mga rescue operations. Gayunman, maswerte pa rin ang mga taga-Jamaica dahil umaga nang tumama ang bagyo, dahil kung hindi ay posibleng mas matindi pa rito ang naging resulta.
Matapos manalasa sa Jamaica, tumama naman si Melissa sa bansang Cuba bilang Category three bago ito tuluyang humina. Winasak ni Melissa ang ilang bahagi ng Cuba, partikular ang Granma Province kung saan lubog sa baha ang mga komunidad at mahigit pitong daan tatlumpu't limang libong katao ang nananatili pa rin sa mga evacuation center. Batay sa report, pinakamarami ang nasawi sa bansang Haiti dahil sa pag-apaw ng Ledig River at winasak ang mga kabahayan sa paligid nito. Nakakagimbal ayon kay Sir Keir Starmer at maging ang hari at reyna ng Britanya ay nagpahayag na rin ng pagkabahala. Sa katunayan, nagbigay na ang United Kingdom ng two point five million pound na agarang tulong sa bansang Jamaica. Sa ibang balita, ilang mga bansa sa mundo kabilang na ang mga miyembro ng European Union ang nagpaabot na ng pakikiramay matapos yanigin ng isang napakalakas na lindol ang bansang Afghanistan. Pinatay nito ang mahigit na sa dalawampung katao at nag-iwan ng daang-daang sugatan ayon sa opisyal na ulat. Ayon sa National Agency for Calamities, dalawampung katao na ang kumpirmadong patay, anim na raan at apatnapu't tatlo naman ang sugatan. Kontra yan sa unang ulat na may dalawamput pitong patay at pitong daang sugatan na una nang naiulat. Ipinaabot na ng mga bansang Pakistan, India, Iran, Japan, Saudi Arabia at United Kingdom noong Lunes ang kanilang pakikiramay sa mga mamamayan ng Afghanistan. Ayon kay E U Commissioner for Equality, Preparedness and Crisis Management, ang nangyari sa Afghanistan ay talagang nakakapanglumo. Isang lindol kasi ang tumama sa bansa alauna ng madaling araw ng Lunes habang nasa gitna ng mahimbing na pagtulog ang mga tao. six point three magnitude sa Richter scale ang lakas nito. Napuno ng guho ang mga kalsada at ilang sasakyan pa ang nasusunog sa gitna ng kaguluhan. Inilarawan ng mga nakaligtas ang matinding takot na nararamdaman nila habang yumayanig ang malakas na lindol.
Bandang alauna ng madaling araw nang nagsimula ang lindol. Sobrang lakas ng pagyanig, hindi namin mabuksan ang pinto. Tatlong beses naming sinubukan, pero hindi namin kaya. Tumagal ito ng mga fifteen segundo. Paglabas namin, puro alikabok sa paligid, wala kang makita. Naipit ang nanay ko sa mga kahoy ng biga at ang kapatid kong lalaki natabunan ng mga guho. Pero salamat sa tulong ng mga kababaryo at kabataang lalaki, nailigtas namin sila. Nasa ospital na sila ngayon.
Sa mga lugar na katulad nito, karamihan ng mga bahay ay walang matibay na proteksyon.
Gawa sa clay at bato, madaling gumuho. Walang mabibigat na makinarya, kundi mga pala at kamay lang ang ginagamit para maghukay at magtanggal ng mga guho. Para sa ilang pamilya, huli na ang mga tulong.
Sinubukan kong iligtas ang asawa ng kapatid ko at ang iba pa naming kamag-anak pero isa sa amin ang nawala. Hinanap ko siya ng todo at nang makita ko, natabunan na siya. Sa kasamaang palad, patay na siya.
Ang mga nakaligtas mula sa guho ay ginagamot na sa mga lokal na ospital. Mga pasilidad na kulang na nga sa mga kagamitan, halos wala pang tulong na natatanggap mula sa ibang bansa. Ang Afghanistan ay nasa gitna ng dalawang fault line at madalas tamaan ng lindol. Matatagpuan ang bansang Afghanistan sa gitna ng Eurasian Plate na sumasalpok sa Indian Plate, kung saan naaapektuhan din ang Arabian Plate sa timog kapag gumagalaw ang dalawang plates na nabanggit. Matatandaan na dalawang buwan na ang nakakalipas, isang mas malakas na lindol pa ang kumitil sa buhay ng nasa dalawang libong katao dito. Sa bayan ng Mazar-i-Sharif, napapalibutan na ng mga guho ngayon ang tanyag na Blue Mosque. Nasira ang isa sa mga minaret nito. Ang Blue Mosque ay itinayo pa noong ikalabing limang siglo, kilala sa makukulay nitong asul na tiles. Sa mga larawang kuha bago ang lindol, makikita pa ang napakaganda nitong harapan. Pero sa mga bagong litrato, makikita ang mga nabasag na tile at ang gumuhong minaret. Isa sa mga nasawi ay isang batang babae na nahugot mula sa ilalim ng mga gumuho. May pangamba ngayon na baka gumuho pa ang mga gusaling nasira at madagdagan pa ang bilang ng mga patay sa mga susunod na araw.
Itong napakalakas na lindol na ito ay tumama sa hilagang bahagi ng bansa makalipas lamang ang alauna ng madaling araw kagabi. Ang epicenter ay nasa Samangan Province sa Hilaga. Naramdaman ang pagyanig sa buong bansa lalo na sa Hilaga sa Balkh at Mazar-i-Sharif at gaya ng nabanggit mo, sa Sarapol at Jawzjan. At kahit dito sa Kabul, sobrang lakas ng naramdaman dito. Ito na marahil ang isa sa pinakamalakas na lindol na naranasan ko. Yumanig ang buong gusali ng ilang segundo at lahat ay nagtakbuhan palabas sa courtyard, takot nang bumalik sa loob. Yung mga pamilya sa Hilaga na nakausap namin ay nataranta sa gitna ng gabi. Nagtakbuhan sila palabas habang yung kanilang mga bahay ay umuuga ng matindi. Napakahirap ipaliwanag kung gaano ito kakakilakilabot, lalo na para sa mga bata. Pagkatapos ng lindol noong Agosto sa Silangan, heto na naman, isa na namang bahagi ng bansa ang winasak. Marami ang muling nakararanas ng trauma at takot sa aftershocks.
Nagbabala ang U S Geological Survey or U S G S na posibleng maraming nasawi at mas malawak pa ang pinsalang naidulot nito dahil mababaw lang daw ang lindol at malapit pa sa mga matataong lugar. Sa mga bidyong kumakalat online, makikitang nagkakagulo ang mga residente habang sinisikap nilang iligtas ang mga taong naipit sa guho, habang nahihirapan naman ang mga lokal na pamahalaan doon na ibalik ang komunikasyon at transportasyon. Ayon sa Global Disaster Data, tinatayang nasa limang daan at anim na pung katao ang namamatay taon-taon sa Afghanistan dahil sa mga lindol na nagdudulot naman ng eighty million dollars na pinsala bawat taon. Ang mga regions sa silangan at hilagang silangan, lalo na ang mga borders ng Pakistan, Tajikistan at Uzbekistan ang itinuturing na pinakadelikado sa mga lindol. Nag-alok na ng emergency aid ang United Nations at Red Crescent, kabilang ang mga medical supplies, tolda at pagkain. Pero dahil sa bulubunduking heograpiya at matinding krisis pang-ekonomiya, maaaring tumagal ng linggo o buwan bago tuluyang makarecover ang mga komunidad na ito. Nagbabala ang mga opisyal na maaari pang tumaas ang bilang ng mga nasawi habang naaabot ng mga rescuers ang mga liblib at bulubunduking nayon. At sa pinakahuling balita, bumuhos naman ang tone-toneladang putik sa kanlurang bahagi ng Rift Valley sa bansang Kenya na kumitil sa buhay ng apat na pung katao. Ang pagguho ng lupa at biglaang pagbaha ay bunga ng matinding pag-ulan sa Market East Region. Ayon sa mga otoridad, mahigit isang libong bahay ang winasak ng rumaragasang putik. Sa mga bidyong kuha mula sa lugar, makikitang balot sa putik ang malawak na lupain at maraming puno ang nabunot sa kanilang ugat. Pumasok na rin sa mga gusali at infrastruktura ang mga putik at mga debris. Ayon sa Ministry of Education ng Kenya, labing apat na mag-aaral ang kabilang sa mga nasawi ng dalawang pagguho ng putik na tumama sa Great Rift Valley.
It is sad that uh, today, last night, we had a devastating landslide which has affected majorly due to the heavy rains affected Embobut, uh, Sambirir and Endo, majorly Endo, especially Chesongoch area.
Sa lugar na ito, matatagpuan ang Chesargoan Market. May mga bahay, tindahan at kainan sa lugar na ito noon. Pero ngayon, tuluyan ng binura ng putik ang lahat.
Ang dating masiglang Central Market na ito na may humigit kumulang tatlong libong residente ay nagmistulang wasak na bayan na ngayon. Ayon sa mga nakausap ng media, nang marinig daw nila ang malakas na dagundong at rumaragasang tubig, nagtakbuhan na sila papalayo, pero marami pa rin ang hindi nakaligtas.
Sinabihan ko sila na lumikas na nang magsimula ang ulan, pero hindi sila naniwala. Akala nila hindi aabot ang tubig dito. Ngayon, marami tayong nawalang mahal sa buhay, pati ang aming kabuhayan.
Kabilang sa mga natagpuang bangkay ay isang katorse anyos na batang babae. Ngunit napakahirap maabot ang lugar. Tinangay ng baha ang mga kalsada at tulay, kaya mano-manong kagamitan lamang ang ginagamit sa paghuhukay. Ang mga kabataang boluntaryo ay gumagamit din ng mga patpat sa paghahanap ng mga katawan. Dahil dito, agad na naglunsad ng multi-agency search and rescue operation ang gobyerno. Ayon sa mga otoridad, dalawampu't anim na katao ang nailigtas mula sa matinding baha. Ang mga nasugatan ay inilipad sa ligtas na lugar para magamot, habang patuloy pa ang paghahanap sa dalawampu't apat na iba pa na pinaghihinalaang nasa ilalim pa ng gumuhong lupa.
Isang bagay na masasabi kong sigurado, nananatiling delikado pa rin sa pagguho ng lupa ang lugar na ito at patuloy itong aktibo. Hanggang ngayon, habang isinasagawa namin ang search and recovery o rescue operations, may mga kalsadang dati nang nabuksan na muli na namang natabunan ng putik. Kaya masasabi naming patuloy pa rin ang insidente at hinihiling namin sa mga residente na lumipat muna sa mas ligtas na lugar para sa kanilang kaligtasan, buhay at kabuhayan.
Ang Marakwet sa Kenya ay matagal nang lantad sa panganib ng landslide. Tulad na lang ng malalagim na insidente noong twenty ten at twenty twelve na pumatay ng dose-dose ng katao. Noong twenty twenty, tinangay naman ng biglang baha ang isang shopping center habang animnapu't isang katao ang nasawi sa mudslide at flash flood sa gitnang Kenya noong nakaraang taon. Ayon sa mga siyentipiko, ang paglala at pagdadalas ng ganitong kalamidad ay dulot ng climate change. Ayon kay Felix Kemboy, isang residente sa Kenya,
Nawalan ako ng lola, tiyang sa ina, tiyuhin, dalawang kapatid na babae, isang kaibigang malapit sa pamilya, at isang pinsan. Magkakasama silang naninirahan sa nayon ng Kaptul.
bago ang Kenya, sinalanta na rin ng malalakas na ulan at pagguho ng lupa ang karatig bansa na Uganda, partikular ang Sebei sub-region kung saan siyam ang nasawi, kabilang ang anim na magkakapamilya. Ayon naman kay Helda Narunga, isang residente sa bansang Uganda,
Natutulog kami noong gabi nang bigla kaming makarinig ng napakalakas na tunog. Nagkatarantahan ang mga kapitbahay at nagsisigawan, "Gumising kayo, paparating ang bundok, namatay ang pamangkin ko at kapatid ko."
Dahil sa pagkawasak ng kanyang bahay, nakatira na lang ngayon si Helda sa isang kapitbahay. Mga labing apat na kilometro naman ang layo mula sa kanila sa bayan ng Kapchorwa, tatlong bata at isang babae mula sa iisang pamilya ang nasawi rin. Ayon sa Uganda Red Cross, hindi bababa sa labing walong katao ang patay sa silangang bahagi ng bansa at dalawampu pang nawawala sa mga distrito ng Kapchorwa, Bukwo at Kween. Ayon sa isang lokal na opisyal doon, mano-manong kagamitan din ang gamit ng mga rescuer sa paghuhukay sa makakapal na putik para makuha ang mga biktima. Bilang tugon sa trahedyang ito, magbibigay daw ang pamahalaan ng Uganda ng five million shillings o katumbas ng humigit kumulang one thousand three hundred dollars sa bawat pamilyang naulila at one million shillings naman sa bawat nakaligtas. Sa bansang Kenya, wala pang sinasabi ang pamahalaan doon tungkol sa kompensasyon ng mga biktima o sa mga naiwang pamilya.